Ang tunay na mga maestro ay ginagamit ang katahimikan na parang talim upang ukitin ang mga imperyo mula sa wala. Ngunit karamihan sa mga lalaki ay sumusunod sa mga anino sa dilim, sabik sa isang bulong ng pag-apruba mula sa kanya. Paano kung sasabihin ko sa'yo na ang iyong pagkawala ang kulog na yumanig sa kanyang mundo? Tinuruan kang habulin siya, na bahabahin siya ng mga salita at atensyon. Ang matalinong lalaki ay muling bumabangon sa katahimikan, habang ang mga mas mahihinang lalaki ay nagkakawatak-watak. Isipin ito. Ang katahimikan ay pagbubuo ng hindi matitinag na kalooban, hindi pag-urong. Pinipilit nito siya, at ikaw, na harapin ang tunay na kalikasan ng pagnanasa sa pamamagitan ng pagtatanggal ng mga ilusyon ng kontrol. Sa paglipas ng mga dekada, bumulong si Epictetus. Mas nagdurusa tayo sa imahinasyon kaysa sa katotohanan.
Ang iyong katahimikan ay nagiging salamin para sa kanya, na sumasalamin hindi lamang sa kanyang mga pag-aalinlangan, kundi pati na rin sa lakas na iyong muling nakuha. Kung naranasan mo na ang sakit ng paghahabol na walang sukli, kapatid,
alamin mong nagbabago ang laro kapag pumasok ka sa anino. Kapag tumigil ang mga alingawngaw, handa ka na bang makita kung ano ang lilitaw sa isip? Batas 1. Nasira ng katahimikan ang kanyang sandalan sa pagpapatunay. Pansinin ang dinamika. Namulaklak siya sa tuloy-tuloy mong pagdaloy ng pagpapatibay na parang oksiheno at mga mensahe na parang ulan. Sanay lang siya, hindi pag-ibig. Madaling napalakas ang kanyang ego ng iyong atensyon na naging kanyang hindi nakikitang trono. Ngunit kapag umatras ka, mababagsak ang estruktura. Wala nang madaling tagumpay para sa kanyang pagpapahalaga sa sarili. Wala nang araw-araw na pagtango ng pagnanasa. Ang salaming hawak niya sa iyo ay biglang tumingin pabalik sa kanya. Iniiwan siyang nakatitig sa wala.
Mula sa psikolohikal na pananaw, ito ang matinding pag-urong ng dopamine.
Ayon sa agham ng pag-uugali, pinapagana ng pagpapatunay ang mga sentro ng gantimpala sa utak sa isang mahuhulaan at nakakaadik na paraan, katulad ng pagbabayad ng slot machine. Kapatid, ikaw ang kanyang tambal. Mabilis na tumatakbo ngayon ang kanyang mga iniisip sa katahimikan. Nasaan ang aking tama? Kung wala ito, karapat-dapat pa ba ako? Tinutukoy ito ni Carl Jung bilang paglitaw ng anino ng sarili, ang nakatagong pangangailangan na itinago niya sa ilalim ng kanyang tiwala sa sarili. Pinaalalahanan tayo ni Marcus Aurelius ng matatag. Tanggihan mo ang pakiramdam ng pagkakasakit at mawawala ang mismong sugat. Ngunit dahil hindi mo binigyan ng balsamo, nananatili ang kanyang sugat.
Isipin ang eksenang ito mula sa pelikula Hatinggabi. Nakalutang ang kanyang hinlalaki sa ibabaw ng iyong pangalan habang nagbabrowse siya sa kanyang telepono. Tatlo lang ang nakakita sa iyong kwento, pero hindi ka pa nag-text.
Ang kanyang larawan sa screen ay parang estrangero at mas malamig ang pakiramdam ng silid.
Naging ganun ba talaga akong espesyal? Bulong niya sa sarili. Ilang beses ka nang nasa kabilang dulo, kapatid. Pinapakabusog ang ego niya habang pinapag-utom ang sayo. Ang aral. Sa pamamagitan ng paghihigpit, pinipilit mo siyang maghanap ng kumpirmasyon sa loob niya o habulin itong muli mula sa'yo. Maging bihira ka at panuurin mong tumaas ng husto ang pagpapahalaga niya sa sarili. Subukan mo. Sa susunod na sasabik kang mag-text, huminto ka muna. Hayaan mong ang katahimikan ang magsalita. Ikaw ba ang tagapagbigay o ikaw ba ang nag-uutos ng respeto?
Hindi ito kalupitan. Ito ay pagsasaayos ng timpla.
Pinag-usapan ni Nietzsche ang kalooban para sa kapangyarihan. Gigising ang sa iyo kapag itinigil mong isuko ito. Ang kanyang kawalan ng katiyakan? Ito ang kislap na muling nag-aapoy sa paghahabol. Ngunit kung ikaw ay bato, hindi matitinag. Isipin, sa mga sinaunang digmaan, ang general na nagkunwaring umatras ay hinahatak ang kaaway sa kahinaan. Ang iyong katahimikan ang paunang galaw na yon.
Kinu-question niya ang kanyang alindog, ang kanyang hawak. Hinahangad pa ba niya ako? Ang pag-aalinlangan ay kumakagat, ginagawang kaguluhan ang kapanatagan. Yakapin mo ang polaridad na ito. Ang pagiging madepende ay nagtutulak palayo. Ang pagiging malayo ay umaakit.
Ibinigay mo sa kanya ang lubid. Hihila ba niya ang sarili niya ng mas malapit o kakapit ba siya sa mga ilusyon? Malinaw ang konklusyon. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Sa halip, ito ay ang pinalakas na presensya ng isang bagay. Pinipilit nito siyang paghirapan ang dati niyang ipinagkaloob ng walang pag-aalinlangan. Bawiin mo ang iyong trono, kapatid. Batas Du. Nasira ang baluti ng kanyang ego sa dahil ng katahimikan.
Kinontrol niya ang tabla at ikaw ang kusang loob na piyon niya. Palaging naroroon at kasing hula ng pagsilang ng araw.
Nakatuon ka ba ng pansin? Inakala niyang walang hanggan ang korona at isinusuot ito ng magaan. Ngunit ang katahimikan. Hinahatak nito ang alpombra, inilalantad ang kahinaan sa ilalim ng kanyang kapanatagan. Nahihirapan siya sa demosyon na hindi niya inasahan at hindi na siya ang reyna ng iyong focus.
Galugarin ang pilosopiya. Ayon kay Epictetus, ang ating ego ay ang huwad na sarili na kinakapitan natin para sa proteksyon. Ang sa kanya ay isang stoic na ilusyon ng kontrol na lumobo dahil sa iyong katapatan.
Totoo rin ito sa sikolohiya, kung saan ang prinsipyo ng realidad ng pagtanggi ay nagwawasak sa ego ideal ni Freud. Tumakbo ang kanyang mga iniisip nang mawala ka. Nawawalan ba ako ng kontrol? Nalabis ba ang aking pang-akit?
Ayon sa pananaliksik ni Robert Cialdini, hinahangad natin ang nawawala, kaya prinsipyo ng kakapusan ang gumagana, kapatid. Butas-butas ang kanyang balute dahil sa iyong katahimikan na sumisigaw ng kawalan ng interes. Isipin ang eksena. Tumitilak ang tawa sa hapunan kasama ang mga kaibigan, ngunit mabilis na tumingin siya sa kanyang telepono. Wala pa rin mula sa iyo. Nangigipit ang kanyang tiyan.
Dati, nagpaparamdam siya. Ngayon, katahimikan. Paano kung may iba na siya?
Umiigting ang panloob na monologo. Kulang ba ako? Hindi mo ba ito nasaksihan sa sarili mong buhay? Ang kanyang kawalang interes ay sumugat sa iyong ego at nabaliktad ang mga papel. Baliktarin mo na ngayon. Ang pagkamulat, ang pagsakop ay paraan ng mga sugatang ego para maghilom. Siyasatin niya, subukan, at habulin upang maibalik ang kontrol, hindi pa dahil sa pag-ibig. Pagpursigin siyang magpursigi para dito. Palawakin ang kaibahan, kalma ng pag-urong kontra kaguluhan ng paghahabol. Bilang isang matatag na pantas, nanatiling kalmado ka sa gitna ng kanyang mga tanong. Ang kanyang ideal na lalaki ang tagapaghabol sa proyeksyon ng anima ni Jung. Ngayon, ikaw na ang misteryo. Mas masakit ito ng malalim dahil banayad, bakante, at walang paratang.
Habang inuulit-ulit niya ang mga pag-uusap, itatanong niya,
Sobra na ba ang ginawa ko? Naubos ba ang kalamangan ko? Ang kirot ng pagkasalungat. Humihina ang kontrol niya habang tumitindi ang sayo. Ang paglikha ng dominasyon mula sa desperasyon ay alkimiyang panlalaki, kapatid. Ang pagpapanatili ng hangganan ang hamon. Hayaan mong ang pagsisikap mo, hindi ang paghingi mo ng tawad, ang magpagaling sa pasa sa ego niya. Alin ka? Ang lalaking nag-aanyaya o ang batang nakikiusap? Batas 3. Ang impyerno ng kanyang pag-aalinlangan sa sarili ay nagsisimula sa katahimikan. Ang kanyang pagpapahalaga sa sarili, na minsang naging kanyang hindi matitinag na kuta, ay ngayoy guho na sa katahimikan. Ang pag-aalinlangan ay itinanim ng iyong pag-urong, may kapintasan ba ako? Hindi karapat-dapat? Sinusuri niya ang sarili na parang depektibong hiyas. Pinagdudahan ng kintab na inakala niyang magtatagal magpakailanman.
Ang bangin ni Nietzsche ay tumitingin pabalik ng philosophical, na nagsasabing,
ang lumalaban sa mga halimaw ay dapat mag-ingat na siya mismo ay hindi maging halimaw. Dito, gayon paman, ang halimaw ay ang kanyang walang humpay na kumpiyansa na pinapagana ng iyong pag-apruba. Tinutukoy ito ng sikolohiyang pang-asal bilang imposter syndrome na kabaliktaran, kung saan inilalantad ang mga panloob na puwang at tinatanggal ang mga panlabas na sandigan.
Hinaharap niya ang kanyang tunay, walang filter na sarili nang wala ang iyong salamin. Cinematic na vignette.
Mag-isa siya sa kanyang silid. Tinitingnan ang mga lumang larawan ninyong dalawa na walang makeup. Bakit walang tunog? Hindi na ba ako kaakit-akit? Marahil masyado akong mapanghamon? O kulang pa? Umuuga ang isip, tumitibok ng mabilis ang puso.
Alalahanin mo ang sarili mong pag-aalinlangan sa paghahabol. Ngayon, gawing sandata ito. Ang aral. Ang kilos ay hinihimok ng pag-aalinlangan. Muling bibigyang kahulugan niya, mag-uugnay, at ipapakita ang kanyang halaga. Ang aral ng Stoicism ay kontrolin ang iyong katahimikan. Hayaan siyang labanan ng kanyang mga demonyo. Maaring lumabas siyang mas matatag o maaring kumupas.
Lalong tumitindi ang polaridad.
Ang kanyang kaguluhan laban sa iyong katiyakan. Ayon kay Epictetus, hindi ang nangyayari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumutugon. Paano siya tumugon? Isang apoy na maaring sumilab o magbigay ng init. Ipagpatuloy sa pamamagitan ng pag-uusap. Mga hindi ipinadala na kathang-isip na teksto. "Uy, ayos lang ba?" Nilunok ang pagmamalaki. Nasusubok ang kanyang pagiging sapat sa sarili na inilalantad ang kanyang mga pag-asa sa iba. Ang totoo, kapatid, ibinubunyag ng katahimikan. Hamon. Subukang gayahin ito sa iyong buhay. Paunlarin mo ang iyong halaga ng mag-isa. Hayaang magsikap siya para sa pagkakapantay-pantay. Ikaw ba ang hari ng sarili mo o siya ang nagpapatunay sa iyo? Batas Fator. Ang kanyang pagkabahala ay pinapalakas ng katahimikan.
Ang kanyang kumot ng ginhawa ay ang pagiging maaasahan, ang matatag na ritmo ng iyong mga mensahe.
Ngayon, sumalakay ang kawalang katiyakan, hinila siya rito. Tulad ng ahas, nakapulupot ang pagkabalisa. Anong ginagawa niya? Sino ang kasama niya? Nilamon ng hindi alam ang kanyang kapanatagan. Mula sa psikolohikal na pananaw, ito ay antisipatoryang pagkabalisa, kung saan sinakop ng ambigwidad ang amygdala. Mas nakakaadik ang kawalang katiyakan kaysa sa pagiging pare-pareho, ayon sa mga pag-aaral sa intermittent reinforcement. Binabaliktad ng iyong katahimikan ang takbo ng kwento. Nagbigay si Seneca ng philosophical na babala na nagsasabing, mas madalas tayong magdusa sa imahinasyon kaysa sa katotohanan. Lumilikha siya ng bangungot sa kanyang isipan, kawalang halaga, pagkawala, at pagtataksil.
Nakahanda na ang eksena. Hawak ang telepono at na-refresh ang kanyang mga feed, naglalakad-lakad siya sa kanyang apartment.
Walang kwento, walang likes. Kinhos pa niya ako? Bagyong nasa loob. Nakainsulto ba ako? May iba na ba? Ngayon, siya naman ang susunod, kapatid. Naranasan mo na rin ito.
Pagkabatid, ang paghahabol ay hinihimok ng pagkabalisa. Siya ang unang magsalita sa pagtatangkang makamit ang kapanatagan o muling buhayin ang kanyang pagnanasa. Tanggapin ang kaguluhan. Nasa panig mo ito. Kabaligtaran. Ang iyong payapang diwa sa gitna ng kanyang kaguluhan. Ang iyong mga takot ay ipinapako sa iyo habang sumasayaw ang anino ni Jung. Ang aral. Pinapalakas ng katahimikan ang damdamin. Hayaan itong lamonin ang mga ilusyon, ipanganak ang katotohanan. Maglagay ng hamon sa sarili. Hanapin ang kapangyarihan sa katahimikan. Ikaw ba ang reaktor o ang arkitekto ng tensyon? Batas 5. Nagigising ng katahimikan ang kanyang takot na mapalitan.
May nakita na ba siyang mas mabuti? Tanong ng punyal habang umiikot. Ang kanyang eksklusibidad ay nasisira dahil sa iyong pagkawala na may papahiwatig ng pagpapalit. Habang siya'y naglalaho, inilalarawan niya sa isip na kasama ka ng iba. Tumatawa, nagkakasundo.
Ebolusyonaryong sikolohiya. Ang selos ay nagmumula sa kakulangan, sumisiklab ang likas na pagbabantay sa kapareha. Nababaliktad ang moralidad ng amo at alipin ni Nietzsche. Sa halip na siya ang amo, natatakot siyang maging alipin ng pag-aalinlangan. Nagiging alingawngaw ito ng tanong, mapagtatapon ba ako? Isang malinaw na halimbawa, nasa labas ba siya kasama niya? Tanong niya sa sarili habang pinagmamasdan niya ang mga magkasintahan sa isang kapehan. Ang monologo. Akala ko hindi ako mapapalitan. Paano kung hindi? Nakaranas ka na ng sakit. Gamitin mo ito bilang kalamangan. Aral. Ang muling pagtatasa ng halaga ay pinukaw ng takot. Mahihirapan siyang makabalik.
Polaridad. Ang kanyang pagdikit kumpara sa iyong kalayaan. Paalala ng Stoiko, kumawani ka upang makaakit.
Ang gawain. Ipakita na kumpleto ka ng mag-isa. Ikaw ba ang target o ang tagahabol, kapatid? Batas 6. Ang tunay niyang pagnanasa ay nabubunyag sa katahimikan. Ang puso ay nagiging mas mapagmahal o tapat kapag wala ito. Namimiss niya ang bersyon ng ikaw na hindi niya gaanong pinahalagahan kaysa sa namimiss niya ang ikaw. Ang maliliit na kilos ay nagiging malalaki sa alaala. Epictetus tungkol sa persepsyon. Ang halaga ay muling binubuo sa pamamagitan ng pagkawala. Sikolohiya. Ang mga positibo ay pinapalakas ng pagkiling sa nostalya. Dumaan sa isip niya ang kaisipan. Ang mga pag-uusap na yon, ang tawa niya, wala na. Tagpuan. Sa tabi ng kama, muling pinapatugtog ang mga voicemail. Kailangan ko siyang maibalik. May kapangyarihan ka. Pamahalaan ang pagbabalik. Pagkakatanto. Ang pagpapahalaga ay nagmumula sa paghahangad. Hayaan itong lumago ng dahan-dahan.
Ang iyong matapang na pag-usad at ang kanyang paglingon pabalik ay magkasalungat.
Hamon. Paunlarin ang pagiging sapat sa sarili. Kinakailangan ka ba o opsyonal? Batas 7. Napatutunayan ang iyong kalayaan sa pamamagitan ng katahimikan. Ang huling hampas. Nang wala siya, umunlad ka. Walang pakiusap, walang paghahabol. Nakikita niya ang iyong pagiging sapat sa sarili, salamin sa kanyang mga pag-asa. Umangat sa pangangailangan gamit ang Übermensch ni Nietzsche. Psikolohiya. Pagmamodelo ng matatag na pagdikit. Talaga bang makakausad na siya? Tanong niya. Cinematic. Nag-scroll siya ng may selos habang ibinabahagi mo ang iyong mga pakikipagsapalaran. Ayos lang siya, nang wala ako? Nababasag ang ego. Aral. Nahihikayat ang mga tao sa kasarinlan, maging hindi matitinag. Polaridad. Ang kanyang mga tanikala laban sa iyong kalayaan. Ang aral ay ipinapahayag ang kasarinlan sa pamamagitan ng katahimikan. Iangkin mo ito, kapatid.
Ang mga batas na ito ay hinahabi ang isang sinaunang katotohanan sa malawak na tapiserya ng pagnanasa. Ang katahimikan ay bilis, hindi kawalan. Naglakbay ka sa labirinto ng kanyang isipan, mula sa sirang pagpapatunay hanggang sa muling paggising ng kasarinlan, pinagsasama ang matitigas na gilid ng sikolohiya sa hindi mapagkompromisong puso ng estoisismo. Kapatid, tandaan mo na ito ay kahusayan, hindi manipulasyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kalidad ng iyong mga iniisip ang tumutukoy kung gaano ka kasaya sa iyong buhay. Nasa iyong pamumuno na ngayon ang larangang ito. Ang iyong kapanatagan ay isinilang mula sa kanyang kaguluhan. Ngunit sandali, mag-isip ka. Ginagamit mo ba ang katahimikan bilang kasangkapan para sa takot o bilang sandata para sa personal na pag-unlad? Ang mga katotohanan ay lumilitaw sa katahimikan. Sabihin mo sa akin, kapatid, ikaw ba ang sumasalamin sa kanyang kaluluwa o ang lalaking naghahanap ng mga alingawngaw?
Ipaalam sa amin sa mga komento kung mula ka saang lungsod at kung aling batas ang pinakanaaapektuhan ta. Palakasin natin ang kapatidang ito.